Basketball 'to, eh, matagal na 'to, eh. Nawawala tapos babalik ngayon, itong mga buwan, mga nakaraan, dire-diretso na masakit na talaga.
Dire-diretso na, masakit na talaga.
Oo.
Ano nangyari sa'yo dati? Na banggaan?
Hindi, yung overstretch.
Hyperextend?
Oo, parang gano'n, oo.
Ah, Sige, upo ka dyan. Hindi naman siya frozen. Saan banda masakit, idol?
Eh, ayan 'pag ano dito, ito buo na 'to.
Buo na yan.
Mm.
Okay. Kailan siya nagsimula, idol? Yung mga ilang linggo na, araw na, or buwan?
Buwan na 'to.
Buwan na? Hindi, sabi mo nawawala-wala eh. Nawala, bumalik. Kailan yung huling balik? Kailan yung huli mo naramdaman yung bumalik talaga siya?
Siguro mga 3 buwan. Ngayon dire-diretso na lagi na masakit.
3 buwan?
Dati kasi 'pag hindi ko naman siya nararamdaman 'pag naglalaro ako, eh. Ngayon lagi na talaga. Hindi ko na siya maitaas ng maayos.
Mapuwersa ng maayos.
Mm.
Straight lang ah. Yan. Nakapantay. Relax. Lambutan mo lang. Tayo ka. Tayo po. Lambutan mo lang. Yan. Lambutan mo lang. Yan. Okay, dapa ka. Yan, relax lang. Uy.
Yeah, sir.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Yan, lagay sa tiyan yung kamay. Yan. Relax lang. Inhale. Exhale.
Yes, sir.
Okay, upo ka. Pag ano. Yan. Huwag mo lang ibuhat to ng mabigat, sir, ah.
Hmm.
Bumaba kasi siya eh. Nakadalawang angat ako, dalawang tumunog eh. Ibig sabihin sumobra baba kaya hindi na mawala yung sakit-sakit. Ngayon, wag mo na, pwede ka magbuhat ng mga konti-konti, yung mga normal lang. Pero yung magmula sa siling, yung mga mineral water, yung bilog, oo, wag muna.
Oo, isang galon.
Palipasin mo muna kahit mga 3 hanggang 4 na araw, ha?
Hmm.
Kasi baka dumulas lang ulit eh. Na-straight mo na kasing masakit kagad eh. Tsaka hindi naman sa kanya frozenshoulder. Umuusog. Malamang yung puwersa mo sa laro noon.
Mm.
Meron kasi ako naramdaman dito, pati sa loob. Gumanon. Tapos inangat ko rito, tumunog, umangat pa ulit dun. Ibig sabihin, sobrang baba niya. Pero yan, konti na lang matira dito, sir. Ayos na yan.
Huwag mo lang talaga munang ibuhat, ha? Yun lang.
Kahit ilaro, huwag muna, no?
Pahinga mo muna. Sa laro, kahit isang linggo lang. Siyempre, baka mamaya pagpasa sa'yo, mataas yung bola.
Oo.
<laughs> Maganon ka na naman eh. Sayang eh. Eh siyempre, hindi mo naman akalain kung maabot mo ba talaga o sa rebound o kung Yun lang, huwag mo lang muna yan, oh.
Mm.
Kahit mga isang linggo lang, eh ano mo lang. Tapos yung mga buhatin sa bahay, normal lang, yung mga normal lang. Pero yung magmula yung sili na may laman, huwag muna yun ah. Yung mga ganong level.
Ah.
Pataas ka lang muna, rin pababa. Okay?
Okay.
Thank you.
Thank you.